Yan, meron ako ditong dipstick kung tawagin. Ayan. Ito yung, tandaan niyo yung ano, yung mga pansukat ng oil. Yan. Ang issue niya, naputol yung ano, yung pinakang hawakan. Ayan. Ang napansin ko sa kanya, meron siyang butas. Ayan. Kita niyo may butas. Tapos dito meron din. Ang gagawin ko diyan, palalakihin ko yung butas. Tapos lalagyan ko ng yung pinakamaliit na rivet. Ayan. Ayan yung pinakamaliit na rivet. Okay, palalakihin ko muna ito tapos makikita nyo. Ayan, ganyan ang ginawa ko mga boss. Tapos yan, papantayin ko lang ng putol yan. Tapos ay pipitpitin ko para lang magkaroon siya ng ano, ng lock. Ayan, okay. Papantayin ko muna yan, tapos pipitpitin ko yan. Ayan, o. Ayan mga boss, naputol ko na yung ano. Ayan, naputol ko na yung ano niya, yung pinakang pinantusok ko, yung katawan ng ano, ng rivet. Tapos yan, pipitpitin ko na lang yan. Pakita ko na rin sa inyo pagka napitpit ko na, para pumantay yung bilog niya. Ayan mga boss, napitpit ko na. Ayan, kung makita nyo, malapad na yung pinakang ulo niya. Hindi na yan para matanggal. Unless mabasag na itong ano, yung pinakang holder niya. Ayan, engine oil. Ayan. Babalik ko na ito doon sa makina. Okay na ito. Ayan o. Okay. Ayan, ikakabit ko na mga boss. Suzuki Grand Vitara pala to. Ayan. Ayan yung kanyang pansuksok. Ayan. Okay na. Check natin. Okay. Ayos na yan. Ayos na ito. Suzuki Grand Vitara. Inano ko lang, inayos ko lang yung handle ng ano, dipstick niya. Okay.